Si Sis Ila para isahin na lang, isa na lang kayo sa Akali. Ah, eh bakit di mo sila binisi?
Jocelyn. <laughs> Makita to ni mama mo ba, mama kit mo.
Ah.
Ay, sino C R nung C R to ini? Hmm.
Okay.
Oo, oo, oo.
Hindi nga naka, ano kami, nakasakay na kami sa Hongkong.
Jocelyn. Ito.
Ba?
C R ka ante? Made.
Di mo ba kita yung live ni Toby?
Ito ni.
Ay, sorry.
Jay.
Di mo nakita yung live ni Toby? Nasakay na kami doon.
Nag-C R ka nang tabag may batin pa.
Niya B.
Nag-C R ka? Kaduan pa likulin ni Jocelyn.
Nag-ihi ka na?
Ang kadyo nag-iyapan mata ni ko ni Helen kan.
Na?
Asis mo ah, kaduan di
Aray ka. Sige, basta mo ka nagadubro. Ah, sige na, Beth. Try mo tawagan si Sis Ila. Oo, sige, sige. Bye. See you.
Kapamilya. <laughs> Ay, nako.
Please do not wait in the concourse. Thank you.
Jay?
Ay, kayo ba anak? Ang
Jay, Jay, Jay.
Pila.
Ah? Mm. Agpila, asa dagtayon. Uy, may salang estasyon. Ay, duwa.
Sige, kay May manong mayo ta madinawaga makukuha nga ko makasisko.
Hmm.
Tawag niya.
Hindi kayo may matlang ante. Mapan walay jay.
Ajay ajay nagtawag mo kanyak may asawa ng kurulet. Ajay tagantul Hong Kong iti na yun tagaliyat.
Oh. Arjison ti Blackman?
Arjay ko ay arjay ko ay tatan.
Sino aja gibagbagang Blackman?
Iso na.
Ah? Ara ito'y ajay.
Tagad to iso na iti.
Kaso lang pawar. Rumor tayo. Kung di tayo rumor, na, hmm, mano pa masaya manon.
Na terminate so na.
Teta, pa tayo.
Nakaduma ang pipila di sa pag.